Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas sais na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Duterte Youth Party List nagpasaklolo na sa Supreme Court versus proclamation suspension. D O J nakipagtulungan na sa Interpol para mag-issue ng red notice laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque. Ilang pulis na may matataas na ranggo iniimbestigahan dahil sa umano'y mga paglabag at kapabayaan. Probinsya ng Samar, isinailalim na sa state of emergency dahil sa mga apektado ng pagsasara ng San Juanico Bridge. Online scam hub sa Cebu City na nag-viral, ipinasara na. At One Tahanan Representative-elect Attorney Oducado, formal nang nanumpa bilang mambabatas ngayong araw.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Martes, May twenty, twenty twenty-five. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, humingi na ng tulong ang Duterte Youth Party List sa pangunguna ng chairman nitong si Ronald Cardema sa Korte Suprema ngayong araw, kung saan naghain ng mga ito ng petition for certiorari at temporary restraining order laban naman sa Commission on Elections. Ito nga ay matapos na isuspinde ng naturang komisyon ang pagproklama sa kanilang party list, bagamat sila ang ikalawang nakakuha ng malaking boto kasunod po ng Akbayan Party List. Ayon naman kay Cardema, tila grave abuse of discretion ang ginawa ng COMELEC laban sa kanila. Giit niya kung sinuspindi ang pagproklama sa kanila ay dapat din umanong ginawa ito sa iba pang kandidato o party list na kumakaharap ng kaso. Sa kasalukuyan, umaasa naman din si Cardema nakakatigan ng korte ang kanilang inihaing T R O para makilala ang boto umano ng mga Pilipino.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sinagot ni Ronald Cardema ang patutsada ng Kabataan Party List hinggil sa suspensyon ng kanilang proklamasyon. Kung maalala, kahapon matapos ang proklamasyon ng Kabataan, sinabi ng kanilang kinatawan na si Congressman-elect Renny Co na deserve lang daw ito sa Duterte Youth. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Cardema, idiniin nitong kung pag-uusapan lamang ang bilang ng mga boto, higit daw na mas deserving sila sa Kamara.
Alam nyo, kahit abogada yan, ang bobo ng statement mo na yon.
Hmm.
Ang boto nyo lang three hundred twelve thousand.
Hmm.
Tapos deserve nyo makaupo sa Kongreso. Paano naman kaming dalawang milyon at three hundred thirty-eight thousand ang boto? Kahit nga tanggalin mo yung dalawang milyon, mas deserve pa namin umupo dahil mas marami pa rin yung boto namin kahit tanggalan mo ng dalawang milyon eh.
Oo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naniniwala naman ang mga petitioners laban po sa Duterte Youth na mas kakatigan sila sa hirit nilang pigilan ang proklamasyon ng party list. Sa panayam po ng Brigada News F M Manila kay Attorney Emil Marañon the third, legal counsel ng mga petitioner, sinabi nitong kumpiyansa silang tuluyang mababasura ang proklamasyon nga ng Duterte Youth.
Ah, well, ano po, kumbaga, ang sitwasyon ng Duterte Youth ngayon po is, kumbaga, I would describe it as naghihingalo. Mm-hmm. Kasi ibig sabihin po, ano na, kami, we are very confident na ma- makakancel po yung registration. Bakit? Mm. Kasi po, walang, ka- walang kalusot-lusot eh. Mm. Sariling record ng COMELEC nagsasabi na hindi kayo nag-publish. Mm.
Aminado naman silang kailangang tanggapin ang political reality sa bansa. Tugon niya ito sa tanong naman ni Cardema na bakit natagalang maglabas ng desisyon ang COMELEC kahit na twenty nineteen pa ang naturang petisyon. Anila hindi basta-basta makapagdesisyon ang COMELEC noon dahil Duterte daw ang mga nakaupo. Sa huli din naman ni Marañon na handa sila sa posibleng kaso ng Duterte Youth.
Well, kami mag-aantay lang naman kami. Of course po, yung mga desperadong tao po, kahit, kahit ano na lang papatulan. So mm-hmm. kahit wala namang karason-rason na aakyat yan sa Korte Suprema, because po, kumbaga, halatang halata po na uhaw na uhaw yan sa, sa poder yung mga taong yan. So mm-hmm. yung amin lang, aantayin namin kung ano man yung sagot nila, sasagutin namin.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, One Tahanan Representative-elect Attorney Oducado, formal nang nanumpa ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ganap na ngang nanumpa ngayong araw si One Tahanan Representative-elect Attorney Nat Oducado sa Korte Suprema. Ito'y matapos nga na iproklama ng Commission on Elections ang pagkapanalo nito sa nakaraang twenty twenty-five midterm election. Ayon kay Oducado, pinili niya sumumpa sa harap nga ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa bilang pareho sila ng prinsipyong pinapahalagahan. Maalala, isa nga sa mga target na gawin ng One Tahanan sa Kongreso ay makapagbigay ng abot kayang pabahay sa mga Pilipino. Patuloy naman din ang pasasalamat na naturang party list sa lahat ng mga pamilyang Pilipino na patuloy na naniniwala sa pag-asa ng pagbabago. Samantala, ginarantiya rin ni Oducado na makakasama ng bawat Pilipino ang One Tahanan sa paglaban para sa pabahay, kalusugan at maging edukasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nakipagtulungan na ang Department of Justice sa Interpol para mag-issue ng red notice laban naman kay former presidential spokesperson attorney Harry Roque. Sa isang panayam, sinabi ni D O J Usec Nicholas Ty na inaasahang mailalabas ang red notice sa lalong madaling panahon. Posible umanong mai-release ito ngayong linggo.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, isinailalim na sa state of emergency ang probinsya ng Samar. Ikinasa ito ng Sangguniang Panlalawigan dahil sa epekto ng pagsasara ng San Juanico Bridge. Dahil dito, mapahihintulutan na ang Samar Provincial Government na maglaan ng pondo para masuportahan ang lokal na pamahalaan at ang iba pang sektor na apektado ng nagpapatuloy na rehabilitasyon ng tulay. Samantala, sa nakapost na video ng City Public Information Office Calbayog, makikita ang paghaba ng pila ng mga truck malapit sa Maginoo Port. Tatlong Roro vessels ang nag-operate sa rutang Maginoo Port to G G C Port sa Ormoc upang mapagaan ang supply chain at mobility disruptions na dulot ng desisyon ng Department of Public Works and Highways o D P W H na sarhan muna ang naturang tulay.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung budget proposal naman para sa twenty twenty-six, posibleng umabot daw sa sampu hanggang labing isang trilyon piso ayon sa D B M. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang aabot sa sampu hanggang labing isang trilyong piso ang kabuang halaga ng mga budget proposals na isusumite ng mga ahensya ng pamahalaan para sa mga proyektong nais nilang ipatupad sa taong twenty twenty-six ayon sa Department of Budget and Management. Mas mataas ito ng halos dalawang trilyong piso kumpara sa mahigit siyam na trilyong pisong budget proposals na isinumite noong nakaraang taon para sa kasalukuyang national budget. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, pag-aaralan pa ng mabuti ng D B M ang mga panukalang ito upang matukoy kung alin sa mga proyekto ang uubra batay sa kakayahan ng pamahalaan. Matatandaan na mula sa mahigit nine trillion pesos na budget proposal ng mga kagawaran para sa twenty twenty-five, six point three trillion pesos lamang ang naaprobahan at naging opisyal na National Expenditure Program o N E P na naging basehan naman ng kasalukuyang General Appropriations Act o pambansang budget. Target naman ng D B M na maisumite sa Kongreso ang panukalang pambansang budget dalawang linggo matapos ang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Iniimbestigahan ngayon ang labing apat na commanders na may mga ranggong police majors at police captains mula sa police districts ng N C R P O. Ito ay dahil sa mga pattern of lapses at mga paglabag sa ikinasang surprise red teaming operations. Ang naturang mga pulis ay bigo umanong isupervise ang kanilang patrollers na nakagawa ng ilang mga paglabag gaya ng single postings, paggamit ng cellphone habang nakaduty, paglalaro at kawalan ng presensya sa mga high-traffic public areas. Ayon kay N C R P O Regional Director, Police Major General Anthony Aberin, dapat mag-step up ang kanilang crime prevention at solution efforts. Inaasahan umano nito na ang mga commanders ay magiging accountable sa kilos ng kanilang mga tauhan. Sa huli, sinabi ni Aberin na ang investigasyong ito ay dapat nang magsilbing warning at halimbawa na ang kabiguang mag-supervise at complacency ay may katapat na mabigat na parusa.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung online scam hub sa Cebu City na nag-viral, ipinasara na po yan ng Anti-Cybercrime Task Force at P N P. Brigada Wendelin Manlangit Carion, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinara na ng Joint Anti-Cybercrime Task Force ang opisina ng umano'y online scam hub na nasa second floor ng isang gusali sa Barangay Kasambagan, Cebu City. Dala rin ang Business Permit and Licensing Office ng Cebu City kasama ang Police Regional Office seven at Cebu City Police Office ang show cause order para sa naturang kumpanya. Ngunit tumambad sa kanila ang abandonadong opisina na may mga cubicles at computers na iniwan. Dahil dito, idinikit na lamang ng kapulisan sa pintuan ang nasabing kautusan at nilagyan ng police line. Una nang nag-viral sa social media ang nasabing scam hub matapos maglabas ng voice at video clip ang isang YouTube vlogger na umano'y naglalaman ng mga iligal na transaksyon ng kumpanya. Bagamat wala pang opisyal na search warrant, ipinasara muna ito ng mga otoridad upang hindi mawala ang mga posibleng ebidensya. Nakapagsagawa na rin ng ocular inspection sa naturang opisina sina P R O seven Director Brigadier General Rodrigo Atienza Maranan at C C P O Director Colonel Enrico Figueroa. Patuloy naman ang ginawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang buong lawak ng operasyon at mapanagot ang mga nasa likod ng nasabing scam hub. In the heart of changing lives, ito si Brigada Wendelin Manlangit Carion ng ninety point seven Brigada News F M Metro Cebu, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang Supreme Court inalis na ang T R O sa N C A P para sa pagsisimula ng EDSA rehabilitation sa Hunyo. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pansamantalang inalis ng Korte Suprema ang temporary restraining order sa pagpapatupad ng no contact apprehension policy. Pero ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting, limitado lamang ang saklaw nito sa resolusyon ng M M D A. Ibig sabihin, tanging M M D A lamang ang maaaring magpatupad ng N C A P at ito'y sa mga pangunahing lansangan tulad ng EDSA at C five. Ang N C A P ay gagamitin ng M M D A upang mapabilis ang pagpapatupad ng batas trapiko sa oras na magsimula ang rehabilitasyon ng EDSA sa Hunyo. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, tatawagan ang rehabilitasyon na EDSA Rebuild dahil bahagi ito ng Build Better More project ng administrasyon.
Kailangan na daw masimula ng pagsasaayos ng EDSA dahil apatnapu't limang taon na ang nakakalipas ng huli itong inayos. Kahapon, nagpulong na ang D P W H, D O T R at M M D A para tapusin ang mga plano sa pagpapatupad ng EDSA Rebuild Program. Kabilang sa mga tinalakay ang schedule, traffic management plan, mitigating measures at augmentation para sa public transport. Inaasahan na sa susunod na linggo, iaanunsyo ang iba pang mahalagang detalye tungkol sa proyekto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Yung critical safeguards naman, pinatitiyak po ng isang kongresista matapos bawiin ng T R O sa no contact apprehension policy. Brigada Haji Caaminio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inirerespeto ni Albay Representative Joey Salceda ang pagbawi ng Korte Suprema sa ipinataw na Temporary Restraining Order laban sa No Contact Apprehension Policy o N C A P. Pero ayon kay Salceda, dapat na matiyak ang ilang critical safeguards sa implementasyon ng N C A P, lalo't isa siya sa mga tumutol dito dahil umano sa kakulangan sa due process protections. Kailangan anyang mag- magkaroon ng malinaw at accessible na appeals mechanism tulad sa Estados Unidos kung saan ang mga paglabag ay dapat na maaaring kwestiyonin sa isang traffic judge. Paliwanag din ni Salceda, dapat siguruhin ang proper road signages at uniform traffic rules sa Metro Manila. Bukod dito, pinatitiyak ng kongresista na hindi mapaparusahan ng N C A P ang mga pedestrian sa hindi patas na sitwasyon at sa mga lugar na walang ligtas na tawiran. Dagdag pa nito, mainam na magkaroon ng guidelines mula sa D I L G at Public-Private Partnership Center para hindi malabag ang karapatan ng commuters. Bagamat suportado nito ang high-tech traffic enforcement, hindi umano dapat pahintulutan ang isang sistema na walang transparency at hindi patas ang pagpaparusa sa mga driver at commuter. Punto pa niya, ang teknolohiya ay dapat na nagtataguyod sa konstitusyon at ang N C A P ay dapat na ginagamit para sa hustisya at hindi sa kita. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Caaminio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga residente sa Cagayan at Ilocos Norte pinag-iingat sa posibleng debris mula sa rocket launch ng China ngayong gabi. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-iingat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga residente sa Cagayan at Ilocos Norte kaugnay ng nakatakdang rocket launch ng China ngayong gabi. Ilulunsad ang Long March seven A rocket mula sa Wenchang Spacecraft sa Hainan, China sa pagitan ng alas siyete kuwarenta y dos hanggang alas nuwebe disisais ng gabi. Ayon sa N D R R M C, posibleng bumagsak ang ilang bahagi ng rocket sa karagatang sakop ng Pilipinas, partikular sa mga drop zones na sixty-two nautical miles mula sa Dalupiri Island sa Cagayan, forty nautical miles mula sa Burgos, Ilocos Norte, eighty nautical miles mula sa Camiguin Norte at sixty-eight nautical miles mula sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Dahil dito, inatasan ng N D R R M C ang Philippine Coast Guard, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of the Interior and Local Government at D E N R NAMRIA na magsagawa ng mga hakbang para tiyaking ligtas ang mga mangingisda at iba pang papalaot sa mga apektadong bahagi ng karagatan. Nagpaalala rin ang Philippine Space Agency sa publiko na huwag lalapitan o hahawakan ang anumang debris na maaaring matagpuan dahil ito'y posibleng naglalaman ng toxic substance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.